Ngayon naman tayo pupunta sa isang bata, isa pa rin scholar na ating bibisitahin. At ito yung kanyang tinitirhan kasama yung kanyang tinuturing na magulang na mama at papa niya. Pero yun na yung kanyang lolo at lola. Sana narito siya para hindi na pumunta kung saan pa. At kababaan natin ng tricycle to. Lakad naman. Yeps. Putik, putik. Pero alam ko siya dun tumitira. Ito po yung batang isa.
Ato, pautang ko yung saldi.
May nangungutang po yung batang isang scholar natin. At ito po, dito siya nakatira sa ngayon. Ayan. Kasama niya ang kanyang mama lola yan. Tapos, ayan, kanyang papa lolo. At ngayon po, ibibigay ko na yung ipinagkaloob ninyo para sa kay Christy May. Ito po yung isa nating scholar. Salamat po, Star Hope Foundation. Ayan.
Ito na lang, ito maganda. Oh.
Ito po ibibigay natin. Ay, Christy May.
Scholar ka. Ay, kukunin mo na yung mo.
Salamat.
Anong mensahe mo sa Star of Hope Foundation?
Salamat.
Maraming salamat po.
Yan. Malaki pong bagay yung pong matulong ninyo para po kay Christy May. Yung kakausapin ka rin ni Sir Edgar ha. Kay Sir Edgar para doon sa natanggap ninyo. Muli po, maraming pong salamat Sir Edgar Robles at sa Star of Hope, Star of Foundation dahil sa pinagkaloob po ninyo. Ang kanya pong lola ay hindi na nakakakita. Kaya po malaki po yung bagay na tulong ninyo. Muli po, maraming salamat.
Salamat po.